Oh, ito po yung nagji-GCash na walang nilalabas na pera, oh.
Hindi, ito nga oh. Sabi kasi ng boss ko, isend lang daw dito sa GCash na to. Isend mo muna pa, isend lang. I-cash in lang. Sa number na to.
Hindi, bawal yung ganito dito.
Hindi, eh, para nga makuha ko yung pera ko eh. Sa ano, sa boss ko eh. Isisend mo lang ito. Ito, tatawagan ko.
Ano, isasend ko na walang pera?
Hindi, di ba, babayaran ko. Ito, may pera dito.
Hindi pwedeng ganun, boss.
Eh, ano ko na lang. Isisend ko na lang. Ito nga tinatawagan ko.
Ano yung Master Pao?
Ano, Master Pao? Ano,
Master Pao?
Hello, ano, Gerald? Ito nga, oh. Ano pa nga isend eh? Ano po yung MP nyo po? MP nyo po.
Hindi ko pwede sabihin yun.
Bakit po? Hindi, ito nga eh, para ma...
Pag sinabi mo, ma-hack na yung GCash ko.
Hindi, ano, sigurado po to. Hindi po ako ano.